Hello, mga kasisi! Itago niyo na lang ako sa pangalang Ayen. Isa akong college student dito sa Tuga at ang kwento ko ay tungkol sa una kong seryosong relasyon at sa mga bagay na hindi ko inakalang mararanasan ko agad. Nagsimula kami ni Calvin noong January 2024. CPA na siya that time, bagong pasado lang, kaya medyo proud ako. Nakilala ko siya through a common friend, tapos nagsimula kami mag-chat. Akala ko typical guy lang siya, pero ibang klase. Maparaan, maalaga at consistent. Bawat araw may good morning at good night. Every weekend, sinusundo niya ako sa boarding house. Kahit busy siya sa part-time job niya sa isang accounting firm. After a few months, naging kami. April 2024 yun. Hindi pa kami officially sinasama sa bahay nila pero open na kami sa circle namin. Nung una, wholesome talaga. Movie nights, milk tea runs, tapos long night walks. Pero habang tumatagal, nagiging mas intimate. Nung mga around 5 months na kami, naging mas open na siya sa lambing. May mga time na kapag magkasama kami sa kwarto, humahaba ang tinginan. Tapos yung mga yakap tumatagal. Hanggang sa isang gabi, habang nasa apartment siya, inaya ko siyang magstay kasi umuulan ng malakas. That night, may nangyari sa amin for the first time. Hindi siya nagmadali. Ganon siya, gentle. Hinawakan niya kamay ko, tinanong kung sigurado ako. Tapos unti-unti naging mas totoo ang lahat. At oo, masakit sa simula, pero di ko ikakaila, dumating sa point na naramdaman ko rin yung sinasabi nilang intimacy with someone you trust. Doon nagsimula ang pagbabago. Mula isang beses, naging routine. Hindi ko na rin alam kung anong nangyari pero every week halos 3-4 times kami magkita at kapag magkasama kami, automatic na parang may hinihintay na eksena. Minsan nga, kahit wala pa siyang tulog galing shift, may energy pa rin siya. Tipong four rounds in one night. Akala ko sa movie lang yon. Ako? Hindi ko rin maintindihan sarili ko. Parang katawan ko na mismo yung naghahanap. Hindi ako makatulog kapag wala siyang yakap. Minsan, naiilang ako sa sarili kong damdamin. Tinanong ko sarili ko, normal pa ba to? O sobrang napalapit na talaga ako sa kanya in all aspects? We weren't using protection. Sobrang tanga ko, alam ko. Pero buti na lang hindi ako nabuntis. Pero yung part na sinabi niya sa akin na kung sakali man, paninindigan kita, aminin ko, kinilig ako. May takot pero may tiwala rin. Ngayon, more than a year na kami. Stable naman. Pero deep inside, minsan napapatanong pa rin ako, masyado ba akong nadala sa init ng pagmamahal? O ganito talaga kapag mahal mo kahit yung katawan mo sumusuko? Hindi ko sure kung makaka-relate kayo. Pero gusto ko lang itanong, paano mo malalaman kung tama pa rin ang nararamdaman mo? Kung katawan mo na yung nagdidikta?